Mala ghost town na ang eksena sa isang barangay sa Socorro, Surigao Del Norte matapos abandonahin ng mga namundok para sumapi sa umano'y kulto roon. Maging ang mga utang daw ng miyembro, tinakasan na. Magbabalita si Mon Gualvez.
Walang bubong, sira-sira at abandonado. Heto na ang itsura ng higit 1,000 bahay na basta na lamang daw iniwan ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI sa Poblacion noong 2019. Ang tinitirhan ngayon ng pamilya ni Marisa, isinangla muna sa halagang 10,000 piso ng dating kapitbahay na lumipat sa Sitio Kapihan.
Dati 10,000 lang, tapos dagdag, dagdag. Minsan binibigyan namin ng 1,000. Nung dati may trabaho pa ako, pumunta sila sa tindahan. Humihingi ng 1,000 hanggang sa umabot ng 35,500 na po.
Kaya ang Barangay Sudlon nagmistulang ghost town pangaraw. Kung susumahin kasi, 3 sa bawat 4 o 75% ng mga nakatira rito, kabilang na ang barangay chairman, nilisan na ang kanilang mga tirahan para sa Sitio Kapihan. Pero ang pamilya ni Henelito, kabilang sa iilang nanatili sa lugar.
Parang nakapansin ako na hindi na tama yung pagkuan nila doon. Nakapansin ako na parang ayoko na sa dati kong sinusunod o sinundan na bayanihan. Eh ngayon, na yung anak ko patapos na, eh paano na? Kung akyat ako sa bundok, eh paano na yung pag-aral nila?
Kung hindi pinarentahan o sinangla, e pinili na lamang iwan ng mga miyembro ng SBSI ang ilang mga bahay dito sa Poblacion. Kabilang na dyan, etong bahay ng mismong leader nila na si Senyor Agila, na konkreto at dalawang palapag, pero 4 na taon nang inabandona. Aminado, Socorro LGU na dagok sa kanilang pamumundok ng mga miyembro ng SBSI. Bagaman mga botante, hindi raw makapangolekta ng buwis ang LGU. Kahit ang ilang utang o loans na inaplayan nila, tila natakbuhan na raw.
Yung mga loans nila, nang-abandona. Inabandona nila, ibig sabihin na talagang hindi na sila nagbabayad. May mga loan sila ng mga kooperatiba namin kasi ang Socorro may mga kooperatiba, lahat hindi nila nababayaran.
Nauna na rin pinuna ng ilang miyembro ng SBSI na wala silang natatanggap na tulong mula sa lokal na pamahalaan. Pero giit ng Socorro LGU, kailangan kasing pumunta ng personal sa munisipyo ng mga residente para sa mga kinakailangang suporta.
Pag mga suporta ng LGU, walang pinipili. No, walang pinipili. Yung sa medical assistance, burial assistance, kasi ano lang yung pondo, limitado. Basta lahat na magpunta ng DSWD talagang nabigyan.
Hiling na lang ng lokal na pamahalaan tuluyan ng buksan ng taga-Sitio Kapihan ang pinto nito at bumalik sa Poblacion para mag-reintegrate. Ito rin kasi ang naging puna ni Caraga Regional Director Police Brigadier General Kirby Kraft nang bisitahin ng Sitio Kapihan.
Sinabi namin na ito po ay trabaho ng pulis, so hindi nyo dapat pinipigilan. So mayroong itong court order na dapat ipatupad. Dinideny nga nila at sila naman daw sumusunod sa batas.
Diba? Depensa ng SBSI, hindi sila lumalayo sa pamahalaan o gumagawa ng sariling gobyerno.
Maraming beses nagpunta dito ang barangay captain at sa mga officials. Doon lang kasi wala kami magawa. Halimbawa, naghingi kami ng permit. Una yung ano namin yung foundation. Una pa binigyan kami, pero ngayon hanggang ngayon wala naman. Maraming mga rason.
Kaya rin daw sila nananatili sa Sitio Kapihan ay dahil deklarado umano ng DENR ang lugar bilang nasa ilalim ng Protected Area Community-Based Resources Management Agreement. Isa itong kasunduan kung saan layong pangalagaan ang kalikasan sa loob ng 25 taon. At ang SBSI daw ang itinalagang caretakers. Kasama dapat sa katuwang nila dyan ang lokal na pamahalaan. Pero
we did not get anything from the LGU. Instead, persecution.
Nakatakda namang bumiyahe pa Maynila mga kinatawan ng SBSI at lokal na pamahalaan ng Socorro para sa gagawing Senate investigation bukas. Ako, si Mon Gualvez, para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.